Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Binubuong legal team ni dating Pangulong Duterte, nakatakda umanong magpulong ngayong araw.
Ang P N P naman handa raw magbigay ng assistance sa posibleng pag-aresto sa iba pang personalidad na kasama ho sa kaso ni dating Pangulong Duterte sa I C C.
Isang senador nanawagan sa publiko na mag-relax lang sa kabila ho yan ng pagkaaresto kay dating Pangulong Duterte.
Ito namang Dodong at Jay Kamote, kabilang daw ho sa mga bagong pangalan na nakatanggap daw ng confidential funds mula ho yan sa Office of the Vice President.
Samantala mga kabrigada, Local Amnesty Board sa Eastern Visayas nanumpa na sa Pangulo.
At ito naman ho pamamahagi ng Voters Information Sheet. Hindi raw ho ipagkakatiwala sa mga L G Us upang maiwasan ang pamumulitika ayon ho yan sa COMELEC.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes mga kabrigada, March seventeenth, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, inihayag ni Attorney Harry Roque na nakatakdang magpulong ngayong araw ang binubuong legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ho ay kasunod ng plano ng kampo nito na magsumite ng petisyon upang mabasura ang kasong Crimes Against Humanity laban sa kanya bago ang susunod na pagdinig ng International Criminal Court sa September twenty-three. Sa kabilang banda, sinabi rin ni Roque na inaantay pa ho nila ang pirma ni Duterte para opisyal na siyang maging bahagi ng legal team nito. Bukod kay Roque mga kabrigada, parte rin umano ng legal counsel ni Duterte si Nicholas Kaufman na dating prosecutor ng I C C Tribunal for the former Yugoslavia. Samantala, sinabi naman ni I C C spokesperson Fadi El Abdallah na iaanunsyo nila ang detalye kaugnay sa legal team ng dating Pangulo sa tamang panahon.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagsagawa ho ng pagkilos sa iba't ibang bahagi ng bansa nitong weekend. Brigada JIGO Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ilang araw matapos arestuhin at dalhin sa the Netherlands si dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagsagawa ng mga pagkilos ang kanyang mga taga-suporta sa iba't ibang bahagi ng bansa nitong weekend. Noong Sabado, isang malawakang prayer rally ang isinagawa sa buong bansa para sa agarang pagpapauwi sa dating Pangulo. Sa prayer rally na isinagawa sa Liwasang Bonifacio sa Maynila, libo-libong taga-suporta ni Duterte ang nakaisa kung saan nagsagawa din sila ng karavan. Dumalo din sa pagtitipon ang kanyang mga kaalyado na sina Attorney Salvador Panelo, Attorney Israelito Torreon, Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa at marami pang iba. Nito naman linggo, nagdaos ng motorcade ang mga taga-suporta ni Duterte sa ilang lugar sa Metro Manila. Sabay-sabay na bumusina at nag-ingay ang mga rider nang sumugod sila sa Mendiola sa Maynila. Bukod sa Metro Manila, nagsagawa naman kahapon ng Solidarity Walk sa Davao City na pinangunahan ni Davao City Mayor Baste Duterte. Nasa kustodiya pa rin ng I C C si dating Pangulong Duterte na nahaharap sa kasong Crimes Against Humanity. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, mahigit dalawampung libong mga katao ang dumalo sa isinagawang Solidarity Walk para kay Pangulong Duterte dyan sa Davao City kahapon. Brigada Julius Pacot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aabot sa mahigit twenty thousand na mga tao ang dumalo sa isinagawang Solidarity Walk para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte linggo ng umaga sa Davao City. Ang nasabing aktibidad ay sinagawa sa mga pangunahing kalsada ng lungsod at nagtapos sa San Pedro Square, Davao City. Bit-bit ang mga banner at mga poster na nanawagan na ibalik ang dating Pangulo sa bansa matapos itong arestuhin at dinala sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. At maging ang kanilang pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon sa proseso ng pag-aresto ng dating Pangulo. Nagpasalamat naman ang anak nitong si Davao City Mayor Sebastian Duterte sa mga taga-suporta ng kanyang ama. Dumalo din sa nasabing aktibidad sina P D P Laban Senatorial Candidates Senator Bong Go at Phillip Salvador. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Philippine National Police handa raw hong magbigay mga kabrigada ng assistance sa posible nga hong pag-aresto sa iba pang personalidad na kasama ho sa kaso ng dating Pangulo Duterte dyan ho yan sa I C C.
Brigada Kath Austria, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Handa ang Philippine National Police na magbigay ng assistance o tulong sa posibleng pag-aresto sa iba pang individual na kasama sa kaso ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, may sinusunod ng template ang pulisya matapos ang naunang pag-aresto kay Duterte at kung kakailanganin muli ng Interpol ang tulong ng P N P, nakahandaan niya silang ipatupad ito alinsunod sa batas. Gayunpaman, nilinaw ni Fajardo na sa ngayon ay wala pang impormasyong may inilabas ng warrant laban sa iba pang personalidad na sangkot sa kaso sa I C C. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang senador naman mga kabrigada nanawagan sa publiko na mag-relax lang sa kabila nga ho ng pagka-aresto kay dating Pangulong Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinikayat ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang publiko na manatiling relax o kalmado sa kabila nga na naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at pagdala sa kanya sa The Hague, Netherlands. Ayon kay De La Rosa, sa gitna nga ng hamon ng ilan na magkaroon ng people power ay dapat pa rin hindi magpadalos-dalos ang publiko upang maiwasan ang anumang gulo na maaaring magpahirap sa bawat Pilipino. Kasunod nito, nanawagan siya sa mga supporters ng dating Pangulo na maging mahinahon sa kabila ng mga pangyayari. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the new Filipino time, alas siyete diyes ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho mga pangalang Dodong at Jay Kamote, abay mga bago raw hong lumutang na nakatanggap daw ng confidential funds mula raw ho yan sa Office of the Vice President. Ano kaya yan? Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Miggy Mango, Jay Kamote at limang magkakaibang dudong. Yan ang isiniwalat na mga pangalan ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the Fifth sa humahabang listahan ng mga nakatanggap di umano ng confidential funds mula sa Office of the Vice President. Ayon kay Ortega, ang pagkakatuklas ng mga kaduda-dudang pangalan ay nagpapalakas sa alegasyon na hindi ginamit ng tama ni Vice President Sara Duterte ang confidential funds. Batay sa mga ebidensyang nakalap ng House Prosecution Team mula sa isinumiteng acknowledgement receipt ng O V P, binigyan ng confidential funds sina Dodong Alcala, Dodong Bina, Dodong Bunal, Dodong Darong at Dodong S. Barok. Pati na ang dalawang nabanggit na sina Miggy Mango at Jay Kamote. Patuloy umano ang paghaba ng listahan ng mga questionableng pangalan na benepisyaryo ng six hundred twelve point five million pesos na confidential funds matapos na maibunyag sina Mary Grace Piattos, Pia Piattos Lim, Renan Piattos at Xiaome Ocho. Gaya ng mga naunang pangalan, wala raw record ng birth, marriage o death sa Philippine Statistics Authority ang mga naturang detalye. Iginiit ni Ortega na hindi lamang ito kapabayaan, kundi isang maingat na planong paglustay sa pondo ng bayan, lalo't peke umano ang mga pangalan, liquidation at pananagutan. Para sa kongresista, higit na pinatitibay ng mga ebidensyang ito ang impeachment case laban sa pangalawang pangulo na nakasentro sa confidential funds. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Samantala, Local Amnesty Board sa Eastern Visayas, nanumpa na raw sa Pangulo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panunumpa ng mga bagong miyembro ng Local Amnesty Board ng Eastern Visayas. Sa kanyang talumpati, tiniyak ng Pangulo ang patuloy na suporta ng gobyerno sa proseso ng kapayapaan. Ayon kay Pangulong Marcos, mahalaga ang papel ng mga itinalagang lupon sa muling pagsasama ng mga dating rebelde sa lipunan. Binanggit din niya ang halaga ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba ng paniniwala sa politika. Sinabi rin ng presidente na matagal nang hinihintay ang hakbang na ito upang matulungan ang mga dating rebelde na bumalik sa normal na pamumuhay. Sa datos ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU, nasa four hundred forty-three na ang natanggap na amnesty application ng Local Amnesty Board mula sa Eastern Visayas. three hundred thirty-four dito ang mula sa Catbalogan, Samar, habang one hundred nine naman ang mula sa Leyte, na pawang mula sa mga miyembro ng C P P N P A N D F. Nabatid na ang Local Amnesty Board ang magsusuri ng aplikasyon ng amnestiya at magbibigay ng rekomendasyon sa National Amnesty Commission. Ang pagtatatag ng Amnesty Board ay bahagi ng mga hakbang ng gobyerno upang palakasin ang kapayapaan sa mga rehiyong apektado ng insurgency.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Department of Agriculture, pinag-aaralang ipatupad na ang pagbaba sa forty-five pesos per kilo na bigas sa pagtatapos huyan ng Marso. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinitingnan ng Department of Agriculture o D A na ibaba pa ang maximum suggested retail price o M S R P sa imported na bigas ng apat na piso pa sa katapusan ng buwan ng Marso. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, mula forty-nine pesos ay pinag-aaralan nilang ibaba ito ng forty-five pesos kada kilo. Paliwanag ni Laurel, kung mananatiling matatag ang kasalukuyang trend sa world rice prices at ang halaga ng piso, maaari nila itong gawin pagsapit ng March thirty-one. Batay naman sa pinakahuling datos ng D A sa price monitoring, napag-alamang ang imported na bigas sa Metro Manila ay nagkakahalagang forty-one point one three pesos hanggang fifty-seven point five seven pesos kada kilo mula March three hanggang March eight, twenty twenty-five. Maaalalang nagsimulang ipatupad sa fifty-eight pesos per kilo ang M S R P ng imported na bigas noong Pebrero. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot naman ng pasasalamat si Senador Bong Go sa publiko matapos siyang makakuha ng sixty-two percent at makuha ang pangalawang pwesto sa pinakabagong Senatorial Preference Survey ng Octa Research. Ayon sa senador, isa umano itong paalala para sa kanya na ipagpatuloy ang kanyang pagseserbisyo sa bawat Pilipino. Dahil dito mga kabrigada, nangako naman ng senador na patuloy niyang isusulong at uunahin ang interes ng bayan at ipaglalaban ang kapakanan ng bawat Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Inanunsyo naman ng COMELEC na nag-hire na ho sila ng mga individual na nakatakdang mamahagi po ng Voters Information Sheet ng mga botante sa Abril. Ayon po kay COMELEC Chairperson George Garcia, ang hakbang na ito ay para raw maiwasan ang pamumulitika sa mga lokal na pamahalaan. Bukod pa ho dyan, bubuksan din ng komisyon ng Precinct Finder dalawang linggo bago ho yung eleksyon. Sa ngayon, tiniyak naman ho ng tanggapan ng poll body na ho yan na ligtas at wasto ang nasa sixty-nine million ballots na natapos na nga hong iimprenta ng COMELEC nitong Sabado.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Para naman sa ating health news, kabrigada, bilang kayo hong mga teenagers, magandang magsimula na hong magbasa o magtanong tungkol po sa kalusugan, nutrition at tamang lifestyle. Kung may mga bagay na hindi po nauunawaan tungkol po sa ating katawan o kalusugan, abay wag hong mag-aatubiling magtanong sa isang doktor o eksperto para po magabayan ka sa tamang paraan ng pangangalaga sa inyong mga katawan. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula ho sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, labis po ang lungkot na nadarama ng isang ama na si Willie Mar mula ho yan sa bayan ng Malabuyoc sa Cebu nang lumapit siya sa Brigada News F M Cebu at sa One Tahanan at humingi po ng tulong para sa kanyang twenty-seven-day-old na baby na si Amara. Ang kanyang anak, mga kabrigada, na nasa murang edad pa lamang ay na-diagnose na mayroong congenital heart disease. Ayon po sa tatay, si Amara na lamang ang nakaligtas sa kanilang mga anak dahil ang apat niyang iba pang mga anak ay pumanaw ilang araw lamang matapos pong isilang. Dahil po dito, nakiusap po si Willie Mar sa mga listeners ng Brigada News F M Cebu at ng One Tahanan para ho sa tulong pinansyal na pandagdag sa pangbili ng gamot ng kanyang anak. Hindi naman po nag-atubili ang Brigada News F M Cebu katuwang ang One Tahanan na tulungan at tugunan ang panawagan ni Willie Mar na humihingi po ng suporta para ho sa kaligtasan ng kanyang musmus na anak. Lubos naman ang pasasalamat nito sa natanggap po nilang ayuda na umabot sa mahigit twenty thousand pesos.
Ko pasalamat dahil sa mga ni hatag og ginagmayng hinabang ron. Ginoo na lang mag-igo ninyo kay di ta mo ma wa koy kabalos diha ninyo. Ginoo na lang mahatag ninyo maayong panglawas ug kaabunda sa grasya.
Amen.
Daghang salamat.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide.
Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.